Mukha ng pala. <laughs>
Tapos ko alam, bilog.
Pala na ang ginamit. <laughs>
Pamay.
Ay, aba, yun. Ay, babalik mo.
Ay, Sir G, oh. Laki ng tingin, oh.
Aba, may patay.
Ano
Gagi kayo. Paano makakalabas ba tayo?
Nakalabas yan.
ano?
Ay, di. Doon nga tayo. Wala naman tayo nakakasulong yan.
Ano ito, picture na naman ito mga ito.
Ah, video lang, video lang ako. Alam nga, naglabas na. Kumuha ng pala ang puto. <laughs> Kumuha ng pala. Pero tanggal nga, ano eh.
Ang galing, tol.
Ayun, oh, tanggal nga, oh. Oo nga.
Pina-skim coat mo ba ito?
Oh, si Calvin na ganyan.
Ah, nag-skim coat. Kaya pala makinis yun.
Hmm. Si Uncle yan, yan eh. Ano eh?
Ito.
Hindi, papalitan ko na ng ano yan. Skin.
Patay mismo. Para maganda.
May iba yan lang yung tiles eh.
Sa kabila, ano eh. Yan. Ayan. Halo. Halo ba?
Sa akin ito.